Yay!
Hey.
Sige, inom lang tayo ng inom mga pare. Akong bahala sa inyo.
Yan ang gustong gusto ko sa'yo, pare. Napakagalante mo talaga.
Oo nga pare.
<laughs> Walang problema sa akin yun mga pare. Oo, marami akong pera dito. Mag-inom tayo ng mag-inom.
Kapatid ni Masong yun ah. Maaga pa lang, nasa inuman na.
George, pag naubos to, bumili ka pa.
Alam kaya ng pamilya niya yung ginagawa niya? Tsak na magagalit si Masong pag nalaman niya yung ginagawa ng kapatid niya.
<laughs> Nanalo kasi ako kagabi, kaya manlilibre ako sa inyo ngayon.
Inuna pa niya talagang uminom. Alam na nga niya mahirap kumita ng pera.
Ano pang mga gusto nyo mga pare? Akong bahala. Marami pa tayo nito oh. Oh George, bumili ka pa ng alak natin.
Ang dami mo talagang pera, pare.
Kailangan malaman ito ng kapatid mo para mapagsabihan ka. Masong,
O mahal, andyan ka na pala. O mahal, bakit ganyan ang mukha mo?
nakita ko yung kapatid mo kanina, nakikipag-inuman.
Ano? Eh, naghanap daw siya ng trabaho, sabi ni Mama.
Mukhang ibang trabaho yung napasukan niya.
Yung kapatid kong yon, kahit kailan, hindi talaga nagbago.
Bakit mahal? Wala na ba siyang trabaho?
Hindi siya makatagal sa trabaho. Paano? Namihasa kay Mama.
Kaya naman pala.
Oo, bunso kasi. Kaya yon, lahat ng gusto niya, binibigay.
Pero Masong, tumatanda na rin siya.
Kaya nga, hindi na nga nakapag-asawa dahil mapili siya masyado.
Ako, mahirap na mag-asawa yon. Sigurado ako.
At isa pa, wala siyang trabaho. Paano niya bubuhayin yung magiging pamilya niya?
Kung sa bagay, mas mabuti na yon para sarili lang niya iniisip niya.
Oo, pero kakausapin ko pa rin siya. Baka sakaling makinig siya sa akin.
Oo, mas mabuti nga yun, mas
Pagod ka na ba sa kumupas at duming hindi matanggal-tanggal sa pintura ng sasakyan mo? Kahit pa ulit-ulit mong linisin, hindi pa rin bumabalik ang kintab. Ito lang ang solusyon dyan. Ito ang G R four Magic Gatas para sa pangmatagalang proteksyon at pangmatagalang kintab ng iyong motor at sasakyan. I-spray lang ito sa motor o kotse mo at hintayin ng three to five minutes. At pagkatapos nun ay punasan mo ng tuyong basahan. At yun, makikita mo na kaagad ang napakagandang resulta. Ang maganda dito, three in one na ito, kaya pwede mo na itong gamitin sa glossy paint, matte finish, at leather and vinyl materials ng iyong sasakyan. Kaya kung gusto mo rin nito, ilalagay ko na lang yung link sa ibaba para mabili mo na rin.
Song.
Tara na, nakapagluto na ako.
Sige.
Franz, mukhang may lakad ka yata. Bis na bis ka.
Wala naman kuya. Nagyaya kasi sila paring Berto. May inuman daw sa kanila.
Ganun ba? Mukhang napapadalas na yata yung pag-alis-alis mo ah.
Oo kuya, wala naman kasi akong ginagawa sa bahay.
Akala ko ba naghanap ka ng trabaho?
Oo kuya, kaso wala pa naman akong nakikitang mapapasukan.
Bakit anong nangyari sa pinapasukan mo dati?
Tinanggal ako. Paano? Siniraan ako ng mga kasama ko.
Nako, baka naman kasi kung ano ang ginagawa mo.
Hindi naman kuya, ayaw lang siguro nila sa akin.
Franz, huwag ka sanang magagalit sa sasabihin ko ha.
Ano yun kuya?
Tumatanda ka na at kailangan mo nang makahanap ng permanenteng trabaho.
Eh, andyan pa naman si mama at ikaw kuya.
Hindi naman habang buhay, Franz, na makakasama mo kami.
Huwag na muna natin pag-usapan yan ngayon kuya.
Franz, sana naintindihan mo. Para sa'yo din naman yung sinasabi ko sa'yo.
Sige na kuya, aalis na ako.
Franz, sana magbago ka na. Habang may panahon ka pa, sinasabi ko sa'yo.
Oo na kuya, sige na, aalis na ako.
Ang hirap pala ng ganito. Sana pala, nakinig na lang ako kay kuya noon. Lalo na, wala na sila mama ngayon. Magkano pa lang tong kinita ko? Kulang pa pambayad sa motor. Ay.
Parang si Franz yun ah. Namamasada na pala siya ngayon ng tricycle. Malapitan nga. Franz!
O ate,
Mukhang marami kaya yatang kinita.
mahina nga ang kita ate kasi walang estudyante.
Ganun ba?
Kulang pa pambayad ko sa renta sa motor.
Hindi mo ba sarili tong motor na pinapasada mo?
Hindi eh. Nakikipasada lang ako ate.
Nako, araw-araw, obligado ka palang dapat kumita ng malaki.
Kaya nga ate, wala naman akong ibang pinagkakakitaan.
Alam na ba ni Kuya Masong mo yan?
Hindi ko na pinaalam sa kanya te.
Bakit hindi ka magsabi? Eh kapatid mo naman siya.
Baka sabihin niya, manghihingi ako ng pera sa kanya.
Ano ka ba, Franz? Hinihintay ka lang nun na lumapit sa kanya.
Nahihiya naman kasi ako sa kanya ate, kahit kapatid ko siya.
Huwag kang mahiya, Franz. Kuya mo pa din yon, handang tumulong sa'yo.
Kaya ko pa naman magtrabaho ate.
Franz, nandito lang kami ng kuya mo pag kailangan mo ng tulong.
Maraming salamat ate, at napakabuti niyo sa akin.
Kapatid ka ng asawa ko, kaya parang pamilya na rin kita.
Maraming salamat talaga ate. Hindi kayo nagtanim ng galit sa akin kahit sobrang pasaway ako noon.
Matagal na yon, kaya kalimutan na natin yun, Franz.
Matigas kasi ang ulo ko ate, kaya naging ganito ang buhay ko ngayon.
Nakita naman namin ni kuya mo na nagbago ka na.
Ganun pala yun ate. Laging nasa huli ang pagsisisi.
Oo, Franz. Kaya kalimutan mo na lahat ng nakaraan. Ang mahalaga, yung ngayon.
Nawala lahat ng kaibigan ko simula nung maghirap ako.
Hindi sila totoong kaibigan. Kung ganon, Franz.
Samantalang nung may pera ako, marami akong kaibigan.
Ganon ang ibang tao. Kung sino yung meron, nandun sila.
Pag walang-wala ka na pala, hindi ka na nila kailangan.
Oo, Franz. Kaya wala kang ibang maaasahan, kundi pamilya mo pa din.
Oo, ate. Siya nga pala, kumusta na pala si Kuya Masong?
Yun, lagi ka niya naaalala. At hinihintay na dumalaw ka sa bahay.
Talaga, ate?
Oo, naalala niya nung bata pa kayo na inaalagaan ka daw niya.
Talaga, ate? Naalala pa talaga niya yun?
Oo, Franz. Kahit may pamilya na ang kuya mo, naalala ka pa rin bilang kapatid niya.
Akala ko, wala nang pakialam sa akin si Kuya.
Kaya magsabi ka lang sa amin ng kuya mo, nandito lang kami para sa'yo.
Maraming salamat, ate.
Huwag ka na mahiya, pamilya na tayo. O siya, sige, may pupuntahan pa kasi ako.
Tara, ihatid na kita, ate.
Sigurado ka?
Oo, ate, wala pa naman akong pasahero.
Sige, salamat.
Franz?
Pre, ayos na to. Sige, pre. Sige.
Malapitan nga. Franz!
O, Kuya Masong, ikaw pala.
Kamusta ka na?
Eto, kuya, pagod. Pero pinipilit pa rin kayanin ng lahat.
Ngayon, alam mo na. Mahirap kumita ng pera, di ba? At ang buhay, hindi madali.
Oo, kuya, tama ka. Simula nung nawala si Mama, doon ko nalaman ang totoong buhay na mayroon ako. Sana noon, nakinig na ako sa inyo ni Mama, Kuya Masong.
Hindi pa naman huli ang lahat, Franz. May panahon pa para magbago ka.
Tama ka dyan, kuya.
Huwag kang mag-alala, Franz. Tutulungan ka namin.
Anong ibig mo sabihin, kuya?
Bibilhan ka namin ng motor para may magamit kang pamasada.
Talaga, kuya?
Oo, Franz. Ayaw ko kasing nakikita kang nahihirapan. At isa pa, nagkakaedad ka na din.
Maraming salamat talaga, kuya. Naalala mo pa talaga akong tulungan.
Wala yun, Franz. Ayaw ko kasing nahihirapan kang mag-isa.
Nahihiya ako sa'yo, kuya. Hindi kasi ako nakinig sa'yo noon.
Huwag mo nang isipin yon. Ang mahalaga, nalaman mo lahat ng pagkakamali mo.
Sana nag-ipon ako noon para hindi ako nahihirapan ngayon. Sisikapin kong magbago ngayon, kuya.
Tama yan, Franz.
Salamat, kuya. Hindi mo ako kinalimutan na kapatid mo.
Oo naman, Franz. Siguro, pag ako yung walang-wala, tutulungan mo din ako.
Oo naman, kuya. Gagawin ko din ang ginagawa mo ngayon.
Sino pa ba ang unahin kong tulungan kung di ikaw na kapatid ko?
Buti na lang, andyan ka, kuya, na kapatid ko.
Kahit mahirap kumita ng pera, pamilya at kapatid pa rin ang unahin ko.
Kahit na matigas ang ulo ko.
Noon yun, Franz. Pinakita mo naman na nagsusumikap ka na ngayon.
Nahihiya nga ako sa inyo ni ate. Kaya ayokong humingi ng tulong.
Hindi mo na kailangan magsabi, Franz. Kasi alam ko naman na nahihirapan ka.
Maswerte ako, kuya, at may kapatid akong kagaya mo.
Sino pa ba ang magtutulungan kung hindi tayo, di ba?
Oo nga, kuya, mabait din si Ate Ruby. Nakausap ko nung nakaraan.
Oo, Franz. Siya pa nga nagsabi na tulungan daw kita.
Talaga, kuya, ang bait naman ni Ate Ruby.
Oo, Franz. Naisip din niya ang sitwasyon mo dati pa.
Hindi lahat ng kapatid at hipag ay kagaya nyo, kuya.
Tama ka dyan, Franz. Minsan lang tayo mabuhay sa mundo na magkaroon ng pamilya. Kung ikaw ay may kakayang tumulong, gawin mo ito bago mahuli ang lahat.
Siguro, pag nabubuhay lang si Mama, matutuwa yun.
Kasi si Mama, wala siyang kapatid. Kaya palagi niya akong pinagsasabihan noon
Tungkol saan, kuya?
tungkol sa kapatid na dapat mong mahalin at huwag mong kakalimutan.
Kaya pala hindi ka madamot sa akin, kuya.
Oo, kasi lahat ng nagbibigay, pinagpapala at may magandang balik sa'yo.
Hayaan niyo kuya, hindi ko sisirain ang tiwala niyo sa akin.
Oo, basta maging masipag ka lang, masaya na ako.
Maibabalik ko din lahat ng naibigay niyong tulong sa akin, kuya.
Huwag mo nang isipin yon. Ang mahalaga, ang pagtulong ko bilang kapatid mo.
Maraming salamat, kuya. Maraming salamat sa pag-intindi sa akin.
Kung ikaw ay may kakayahan na tumulong sa kapatid mo na nangangailangan, tulungan mo ito. Habang may panahon ka pa, hindi na kailangan pa na humingi sa'yo bago mo ito tulungan.